Good morning mga kapigmate. So bali ngayon, yung pinalandi natin na baboy na ginabitan natin ng mix na lactating sa grower. So pa 3 days na ngayon. So tingnan nyo yung behavior ng baboy ngayon mga kapigmate. Kung <laughs> ano mapapansin nyo. So yan po yung naglalanding baboy ng 3 days. So hindi yun ha, ito kasi yun ay buntis na. So ito po si Cookie. So yan po yung naglalandi natin. So yan ang pa 3 days niya. So tahimik lang siya ngayon. <laughs> Pero mamaya, so ano na kaya, tahimik yan ngayon mga kapigmate. Kanina pa siya malikot at hindi mapakali. So yan. So 3 days niya, ang gagawin ko po kasi ngayon mga kapigmate. So lahat ng baboy natin, subukan ko pa EI ko lahat ng 3 days. Kasi ang gusto ko talaga 4 days. Pero may nagsabi sa akin na subukan ko rin daw ang 3 days ng paglalandi. Kasi ang nagsabi sa akin ng mga kapigmate ay yung technician. So sige, sabi ko sige. Pero okay din naman ang 3 days. Pero mas bit ko talaga yung ano mga kapigmate, mga 4 days. Simula na maglandi hanggang pakastahan ko. So ito mga kapigmate, ito naman ay pan 3 days din simula na naglalandi. So yan, katatapos lang din yan. Pero ano, hindi katatapos niya lang magiga. So ito, tingnan niyo yung similya niya. Yan. So kalat na. Yan. So kalat na sa katawan niya yung similya niya mga kapigmate. So pa 3 days niya yan. So wala tayong nakikita sa kanilang pag-iingay, pagwawala, yung pag-ingay, yeah, mga ganon. So iba kasi yung ingay ng baboy, lalo na yung umiirit sila na sakit sa tainga mga pigmate pag naglalandi. So yung mga ganon kasi mga kapigmate. Based sa aking experience, pang 4 days ko nakikita yung mga ganon. Minsan naman, pag yung mga baboy mga kapigmate ay hindi ko napansin na naglalandi, tapos biglang nag-ingay ng ganon, yung nagwawala, hindi mapakali, tapos pag yung ginagawa ko sa ganon mga kapigmate, sinasakyan ko, pag ganon, standing heat na sila. So ito mga kapigmate, 3 days natin sa dalawa, wala pang nag-i-standing heat mga kapigmate. So wala. Hindi pa sila nag-i-standing heat. So kahit yung isa, hindi pa rin standing heat mga kapigmate. Pero mga kapigmate, ang ano ko dyan, bilang. So nagbibilang tayo. So 3 days na tayo, 3 days na sila, simula na naglandi. So walang nag-i-standing heat, pero papa-EI natin. Pero mga kapigmate, yung ibang mga nag-aalaga ng mga barako, nag-i-EI mga kapigmate, ang hinahanap nila sa baboy na papakastahan ay standing heat. So sasabihin ko ulit sa inyo, hindi lahat ng baboy nag-i-standing heat. Sabihin na natin na okay din yun na yun ang basehan nyo, pero idagdag nyo to yung sasabihin ko sa inyo mga kapigmate. Magbase rin kayo sa bilang. So mag-i-start kayo ng bilang mga kapigmate bago nyo pakastahan yung baboy nyo. Simula nang nagpakita siya ng size. Sabihin natin, para ma-detect nyo mga kapigmate, kada pupunta kayo sa baboyan nyo sa umaga. Sa umaga madaling makita yan mga kapigmate. Yung unang makikita nyo dyan, medyo masa-masa yung ari. Kaya ugaliin nyo yung thumb check sa loob ng ari. Papasok nyo itong hinlalaki nyo sa, hinlalaki ba tawag dito? So kahit ano. So ipapasok nyo to sa ari ng inahin. Tapos pag ipasok nyo, ganto-ganto nyo. Pag malagkit na ano, so yun.
So nagsisimula na yun. Pero hindi pa naman, hindi lahat ng gano'n nag-ano. Ibig sabihin, pag may gano'n na kayo nakapa, pagmasdan nyo na mga pigmate. So mapapansin nyo yung mga pigmate, pag may tumulo na, pag may natulo na sa ari niya, doon ako nagsisimulang magbilang. Hindi doon sa pag nakapa ako, madulas na mga pigmate. Pag nakapa nyo na madulas, na may malagkit na, so huwag kayo doon magsisimula magbilang mga kapigmate. Ang simula ng pagbibilang ng baboy na naglalandi mga kapigmate ay yung araw na pag ano sa kanya na may tumutulo na sa ari niya. So isa yun mga kapigmate ha. Isa yun sa dapat niyo basehan. Pero mayroon din mga kapigmate na baboy na walang lumalabas sa ari niya. So hindi agad lumalabas yung liquid sa ari ng baboy. So ang unang lumalabas mga kapigmate sa ari ng baboy mga kapigmate na ano, una mapapansin, bukod sa may lumalabas na katas, yung pamumula mga kapigmate. Mayroong baboy na namumula yung ari, pero wala pang liquid na lumalabas sa ari. So yun ang dapat yung bilangan. So ang ganong mga kapigmate, binibilangan ko yun sa unang araw na mapansin kong mamula. Tapos yung sumunod na araw, yung medyo lalaki na siya. Pero kung nakita ko nung ganito, pero kung nakita ko kahapon na mapula siya, tapos ngayon mapula pa rin pero hindi namamaga. So hindi counted yun mga kapigmate. Kailangan kung napansin nyo na mula, kinabukasan dapat namamaga. Pero kung hindi namamaga, hindi lumalaki, huwag nyo bilangan yon. So bilangan nyo lang pag nakita nyo namula, tapos kinabukasan namaga na. Unti-unti na lumalaki. Doon kayo mag-start magbilang. So sa ganun kasi mga kapigmate, yung baboy na namumula lang yung ari, tapos walang lumalabas na liquid mga kapigmate, nasa loob lang yung liquid ng baboy nun. So ang gawin nyo, ipasok nyo yung daliri nyo, saka nyo ganto-gantuhin. Doon nyo malalaman mga kapigmate. So hindi nyo na kailangan maghintay na may lumabas na liquid sa ari ng inahin. So marami, marami mga kapigmate, para maraming sign akong tinitingnan sa paglalandi ng baboy. Hindi lang yung standing heat, hindi lang yung pamumula ng ari, hindi lang yung ano, hindi lang yung paglabas ng liquid ng ari sa ari ng baboy, hindi lang yung standing heat, hindi lang yung pag-iingay. Napakarami mga kapigmate. So lahat pong yan mga kapigmate malalaman nyo dito sa mga vlog ko. I-share ko po sa inyo. So yun lang muna mga kapigmate. Good morning, good morning. Mamaya papayay na tayo. Iba-vlog ko yun para sa inyo.